Hunyo sais at nandito po tayo sa Sityo Melebo ng Barangay Tampac one. At uh, ating pong napag-alaman kay Kapitan Ben Ruplo yung pong nangyari kahapon na ito pong mga batang nagtitinda po ng pakwan ay hinoldap, nakuhanan ng cellphone. At nandito po tayo sa kanilang tahanan ngayon. Uh, tatanungin natin pangalan. Pate, ano pangalan mo, Pate?
Ako po si Joanne Misa.
Ilan taon ka na?
fifteen po.
fifteen. Yung kasama mo, ano pangalan?
Elia May Gosip po.
Ilan taon ka na?
twelve po.
Anong oras naganap yung pang-hold up?
eleven ten po.
eleven ten ng tanghali.
Opo.
Saan ba ang pwesto ninyo?
Doon po sa may Acacia, malapit po sa bodega.
Sityo Melebo pa rin, no?
Opo.
Ayan. Sige, pakikwento nga ang pangyayari.
Kagahapon po kasi, bibili daw po siya. Tapos meron pong sinabi na, san, pate, san ba yung barangay Bantog? Tinuro po namin. Tapos sabi po niya sa amin, sige babalik, babalik ako mamaya. Tapos nung ano na din po, bumalik na rin po siya. Tapos tinanong po niya kami kung magtitinda po kami ulit. Sabi po namin, magtitinda po, baka po iba po yung magtinda. Tapos nung ano na po, may mga bumibili po. Ngayon po, bumili na po ulit sila. Sabi po nila, dalawa, magkano ba pate? Eh, dalawa na po sila ngayon bumalik. Naka-smash pong red. Magkano pate? Ang tinda po kasi namin, lima, isandaan. Ngayon po, sabi po nila, dalawa lang po bibili nila, bali singkwenta po. Ngayon po, i tumambay po sila ng matagal. Hindi na din po namin namalayan. Ngayon po, inabot po niya ulit sa isa namin kasamang lalaki na pate pabili nga ako ng halagang twenty pesos, yung tigteten nyo. Tapos nung inabot po niya, inapakan po niya yung paa ko. Then may tinutok po siyang kutsilyo sa bewang ko. Tapos inagaw po niya yung cellphone ng kasama ko, pati po yung sa akin. Tapos bigla na po silang tumakbong dalawa.
Sakay ng uh, single na motorsiklo.
Opo.
Cellphone lamang ang nakuha.
Opo. Dalawang cellphone po.
Opo. So matapos nun, tumalilis na.
Opo.
Saan direksyon pumunta?
Katimon daw.
Katimon.
Opo.
Anong pakiramdam nyo matapos nang nangyari?
Na, natakot po kami na bigla din po kasi kasi po ako natutukan din po ng kutsilyo. Tapos po ito nataranta na din po. Pumunta na po siya dito, kumaripas na po siya ng takbo para po humingi ng tulong sa pamilya po niya.
Atin naman po makakapanayam ang kanilang ama. Magandang umaga, kuya.
Magandang umaga rin po.
Uh, ano po pangalan nyo, kuya?
Ah, Demetrio Misa po.
Ano po anak ninyo, kuya?
Iyo lang isa po.
Yung isa, eh, yung isang...
Kapitbahay.
Ha?
Anak ng kapitbahay namin po. Po.
Ano po ba yung cellphone na nanakaw?
Ah, Redmi po. Sa, saka
Saka,
Rinmic.
Opo, ano ba yun? Ah, mga bagong bili ba?
Mga bago pa po, br- mga brand new pa po yung mga cellphone nila.
Nako. Magkano bang halaga nun?
Yung isa po nine thousand po, yung isa three five.
Matagal na ba kayong nagtitinda ng pakwan sa highway?
Matagal na po.
Ngayon lamang ba nangyari ito?
Opo, yung iniwan ko po yung mga anak ko po.
Baka meron po kayong uh, nais uh, sabihin sa mga makakapanood po nitong video na to.
Eh, yun na po ang panawagan ko po. Sana isa uli ng cellphone.
Oo, solid na, no?
Opo.
Opo, eh, gamit lang ng mga bata yon.
Yun po, kailangan kasi nila po yun eh.
Oo. Nag-aaral pa ba yung mga bata?
O, opo.
Opo.
Mag, mag-grade nine na po si Joan Misa po.
Oo. At uh, ganong oras na sasama nyo magtinda.
Eh, mag-umpisa kami po alas siyete ng umaga po.
Tapos, matapos ng
Hanggang alas kwatro po.
alas kwatro, eh, paano yung pag-aaral nila?
Hindi po eh na, kuha na po, naka bakasyon na po sila.
Uh, atin naman makakapanayam si Kagawad Cesar de la Cruz. Siya po ang may saklaw dito po sa Sityo Melebo.
Opo.
Magandang umaga, Kagawad!
Magandang umaga naman, Ka Diego.
Nako, ayan, eh, may na-hold up na bata, no? Pati mga bata pinapatulan, ano?
Oo nga po eh.
Eh, ano pong gagawin ngayon ng uh, barangay?
Eh baka po siguro yung mga napangyayaring ganyan, eh baka po siguro magsasagawa na po siguro ang barangay namin ng mga pagroronda na hindi lang po sa sa barangay, sa barangay hall namin, baka pati po na rin siguro sa sa mga lugar niya na mga malalayo ang
Hmm, so, manawagan po tayo sa mga dumadaan dyan at dito sa ating mga kabarangay.
kokonti ang mga tao. Opo. Pinapanawagan po namin na kung meron man po kayong nakikita na mga kahinahinalang tao, ipagbigay alam po ninyo at tayo po ay magtulong-tulungan upang mahuli po natin ang mga taong mga gumagawa po ng mga hindi karapat-dapat na ganyan.
Ayan. Maraming salamat, Kagawad!
Ayos, maraming salamat din, Ka Diego.